Karapatan at kagalingan ng mga guro, kawani, estudyante at mamamayan. Kami ang nagsusulong ng uh, pagtaas ng sweldo ng mga guro. Sa mahigit isang dekada natin na naglilingkod sa Kongreso, ang kinatawan natin ngayon si Representative France Castro, nandito siya ngayon. Marami na po tayong batas na naipasa, no, kabilang ang yung uh, libreng uh, tertiary or college education sa buong bansa, Election Service Reform Act na ginawang voluntaryo ang election service para sa mga teachers, uh, yung uh, ten thousand na chalk allowance law, no, tsaka yung National Teachers Day law, at marami pa pong ibang batas, no? So may konkretong track record tayo ng pagpasa ng batas. Uh, kung makukuha po muli ang suporta ng mamamayan, ay itutuloy po natin ang paglilingkod sa guro at bayan. Ang ACT Teachers po ang uh, naglantad noon ng hidden pork barrel, no? Tapos yung uh, confidential and intelligence funds, yung pag-abuso sa one hundred twenty-five million ng Vice President, ACT Teachers po, si Rep Castro ang uh, unang naglantad nito. So kung makabalik po ay uh, patuloy pong magiging uh, tinig ng uh, tunay na oposisyon uh, ng mamamayan sa loob ng Kongreso ang ACT Teachers.